Hello, hello, hello. Muling pagbisita ni Kuya Koy dito sa ating garden. At magandang balita. Nahihinog na yung anong bunga ng ating kakao. Yan, di ba? Yehey! Yan, kapag 3 years old na yung mga halaman natin, sunod-sunod na yan na namumunga. At siyempre, hindi ka nagsisi na nagkaroon ka ng ganitong klaseng investment. Yan o, hinog na. O, di ba? Hinog na yung ating mga tanim. Namimitas kami ng kalamansi. Tingnan niyo itong pakain namin sa mga baboy, oh. Madre de agua. Yan. Yan, may langka, may saging, may mulberry. Yan. Kasi kahit yung mga dahon nitong mulberry, tinutuka ng mga free range chicken natin. O, yan, may mga chicken tayo dyan na gumagala. Oh. Yan. Pero karamihan na andun sa ating bakuran. Yan, yung niyog na namumunga na, oh, yung buko. Yehey! Yan. Kaya ang niyog talaga kapag hindi nasasalanta ng hayop, eh, 4 na taon lang namumunga na. Oh, yung kalamansi, tingnan nyo, oh. Yeah. Grabe, oh. Season talaga ng pamumunga ng kalamansi ngayon. Grabe, mga kaibigan, oh. Namimitas kami, eh. Nandun pa lang kami sa isang kanto, doon sa dulo na yon. Doon. Eh, nakapitas na kami ng walong red bag. Ilang puno pa lang yun, siguro anim pa lang na puno. Oh, isang red bag halog sa isang puno. Ito, tingnan niyo yung bunga, oh, mula sa pinakapuno, oh. Paakyat. Punong-puno ng bunga. Yan, oh. Grabe, oh. Close up. Oh. Against the light. Yan, against the light. Oh. Ito medyo nasunog to nung ano, mga in-spray natin na pesticide. Ayan talaga. May setback talaga kapag gusto natin puksain yung mga peste. Pero yung laman ng kalamansi, wala namang problema. Yung balat lang, medyo lapnos. At tingnan niyo yung bunga, oh. Kahit nasa lilim na ng niyog, eh, namumunga pa rin na maayos. Basta maayos yung pag-aalaga. Yan, oh. Grabe yung bunga, oh. Blessing. Diba? Yan, kahit saan ka lumingon dito, lahat ng kalamansi hitik sa bunga. Lapitan natin to. Kahit ito, oh, tingnan mo. Yan. Grabe, oh. At <laughs> siguro abutin kami ng mga 4 na araw sa pamimitas dito. Yan, sunod-sunod na. You know, sunod-sunod na araw ng pamimitas. Kasi kailangan ng mapitas eh. Yan. At yung mga dahon na naninilaw, yan yung mga minarkot namin. Kailangan na rin na putulin. Tingnan nyo yung bunga, oh. Yan. Ayos, oh.
Yan. Medyo marami yung magiging reject dito eh. Yan, dahil sa pinagmamarkot na namin yung mga sanga. Yung mga bunga naman ay may fungus dito sa parte na to. Yan. Pero hindi naman lahat. Amang ilan-ilan lang. Dito maganda yung bunga, malinis. Yan. Due na itong pitasin kasi, you know, halos nahihinog na yung iba. Oh. Yan, matindi rin yung init kasi. Pero ngayon medyo lumilim oh. Ah, lumilim yung panahon. Tindi yung bunga oh. Yehey. Salamat sa Diyos. Kahit mura. Kahit mura yung presyo, okay lang. Importante, masayang mamitas. At gagawa tayo ng kalamansi juice at saka concentrate. Para kapag medyo mahal na yung presyo ng kalamansi, pwede nating ibenta yung extract, ano, yung concentrate na tinatawag. Yan. Pinag-aralan ko kung paano gumawa ng kalamansi concentrate. At gagawa tayo nun. Kasi ngayon sobrang mura yung kalamansi. Sa pinakamabisang paraan para maimbak ay gumawa ng concentrate. Yan, kalamansi, parang nectar. Yan. Malapot. Hindi hinahaluan ng tubig. At lalagyan ng asukal para ma-preserve yung freshness ng lasa ng kalamansi. Yan. Kahit saan ka lumingon, punong-puno talaga ng bunga. Yung iba dito ay napitasan na. Pero yan, ang dami pa. Grabe, oh. Close up, close up. Oh, di ba? Oh. Kumikinang na yung balat ng kalamansi. Ibig sabihin ay pwede nang pitasin. Oh, dito, may mga alternate akong yung mga pahabol. Yan, oh. Pero may bunga na rin sa baba. Yan, oh. Sa taas, mga bagong talbos. Yan ang susunod nating pabubungahin. Yan, tingnan nyo. Yan, puro may bunga. Oh, di ba? Yan ang ating garden sa loob ng 3 taon. Lagi ako nagtu-tour dito eh. Pero ngayon, minsan na lang dahil sa meron tayong trabaho sa malayo. Yan oh. Kahit dito sa medyo lilim oh, namumunga pa rin. Yan. Ito marahil ang dahilan kung bakit napakamura ng presyo ng kalamansi sa bagsakan. Dahil dagsa yung bunga. Siguro yung klima sa ngayon ay akmang-akma sa pamumunga ng kalamansi. Kaya kahit saang parte ng Pilipinas ay nakakapag-produce ng magandang bunga. Oh, yan oh. Kahit ito mababa oh. Oh, matindi yung bunga oh. Oh, halos sa lupa na oh. Yan.
Marami ang nahihikayat na magtanim din ng kalamansi dahil sa mga binablog natin. Mga kapwa ko vloggers, mga farmers. Yan, nagtuturo kung ano ang tamang paraan para mapabunga yung kalamansi. Natuto tayo sa iba at nagtuturo din tayo. Oh, kahit yung rambutan may bunga, oh. Oh, di ba? Tuklapin to. Itong malaki, naglaglagan yung mga bulaklak. Oh, pero sa susunod na season, sure ball na tayo kasi malago na yung mga sanga eh. Oh, nag-aabot na yung mga sanga. Dati malayo yung agwat niyan eh. Yung pagitan ay approximately 6 meters. Pero yung sanga, yan na, oh. Oh, kaabot na. Oh, dito naman yung mga kalamansi, wala na. Tinalo na siya ng mga rambutan. Yung saging natin na lakatan ay mayroon pa rin mga ilan-ilan. Okay na rin siya pang alternate. Maselan yung tanim na lakatan. Oh, yan oh, tingnan niyo, oh. Yan, maselan siya. Kailangan ng iba yung pag-aalaga. Kasi pag hindi natin ilagaan ng maayos, tinatalo siya ng mga fungus. Yan, oh. Dati, <laughs> lakatan yung makikita mo dito na dominanteng halaman. Ngayon, hindi na, oh. Tinalo na siya ng mga rambutan. Yan, maging yung kalamansi, nabansot na rin. Mga ano to? Grafted. Yan, oh. Okay lang kasi nakapagparami naman tayo ng mga marketed na tanim na kalamansi, ano, mga sanga. At nagtanim tayo dito sa unahan. Naparami na natin. Ito yung ganda ng mga sanga ng rambutan, oh. Pinagpupruning ko yan, oh. Malinis sa ilalim. Yan. So sa ngayon, wala pang bunga. Naglaglagan kasi yung mga bulaklak nung nagpruning ako eh. Na disturbo. Pero ngayon, yan na, nagawa na natin yung gusto natin sa halaman at next season, hahayaan na natin siyang mamulaklak ng mamulaklak. At ito yung mga panibagong tanim ko na kalamansi. Kalamansi, oh. Ayan, medyo nag-aalangan pa ako sa aking pagsasalita. Mayroon akong singaw. <laughs> Okay. Tingnan nyo kahit dito, oh. Talagang hitik sa bunga. Hitik na hitik sa bunga ang ating kalamansi. Oh, di ba? Oh. Tingnan nyo. Yay! So yung mga andun sa unahan na pinipitasan namin ay maibebenta namin ngayong linggo. Pero yung mga nandito, pahabol to, oh. So ibig sabihin, hindi tayo mauubusan ng pipitasin na kalamansi. After 2 weeks, pitas ulit. At tatamaan natin yung maganda yung presyo. Kasi ngayon, dagsa yung kalamansi sa market eh.
So napakababa ng presyo, pero after 3 weeks, magsisimula ng kumonti yung production ng kalamansi. Dito, oh, dami ring bunga. Yan, although medyo sinipagan yung aking katulong, yan, <laughs> nasunog yung mga balat ng kalamansi. Yan. Ganyan ang side effect ng pesticide. Oh, yung ginamit kong pesticide dito ay Simbos, sinabayan ng foliar fertilizer. Sa tingin ko yung foliar fertilizer yung dahilan bakit nasunog yung mga balat ng kalamansi. Tulad nito. Oh. Yan, foliar fertilizer. Pero matindi naman yung resulta ng pagpapabunga. Talagang sulit. Anyway, gagawin natin yan na kalamansi concentrate. So, pipiliin lang natin yung mga malilinis at ibebenta. At yung mga maituturing na reject na ay gagawin nating juice o kaya concentrate. Ito yung naitanim ko 1.5 years ago. Pahabol ko to. Yung mga sabi ko sa inyo na minarkot ko dun sa mother plants. Ito na yon. Dagdag na 300 na puno. Yan. So, all in all, nasa 1,000 na puno na to. Mula doon sa pinipitasan namin. Yan. Plus doon sa Farm 1 na 180 na puno. Yan. So, mayroon pa pahabol. So, more or less, mga abot siguro ng mga 1,200 na puno ng kalamansi. Hindi sabay-sabay. Yan o. Yan. Puro na rin may bunga. Lahat na siya. Lahat na sila. Sa lahat sila namumunga kahit ito, napakababa pa oh. Tingnan niyo yung bunga. Oh. Diba? Kaya ang kagandahan sa kalamansi kasi hindi siya maarte sa lupa. Kahit dito sa bundok oh. Diba? Pula yung lupa oh. Medyo clayish. Oh. Okay yung tubo ng kalamansi oh. Oh, diba? Yan. Alternate siya sa dito sa mga nyog. Yan. Tingnan yung bunga ng nyog dito, napakababa. Oh, dati hanggang dito sa kalahati, kalagitnaan eh, namumunga na yan eh. Dito sa part na yan. Oh, hanggang sa pataas ng pataas, kinukuha na namin ng buko. <laughs> Ngayon ay tatalon ka na para makuha mo yung bunga. Oh. Yan. Maganda rin tong pangmatagalan na crop. Ano? Yung kalamansi, mid-crop siya. Ibig sabihin na mid, pwede siyang umabot ng mga 15 years, ganon. Yan. So pwede nating asahan yung produkto nito sa medyo maiksing panahon. Oh, pero yung mga nyog ay pangmatagalan. Ha? Yan. Hanggat kayang abutin ng ating panungkit, ay hayaan natin muna. Ano? Hayaan lang natin na Sungkitin ng sungkitin ang kanyang bunga. Oh, dito naman tingnan nyo yung mga tanim kong senyorita. Ay, tinanim na to ng aking katulong eh. May bunga. Oh, di ba? Sulit. Yan. Ah, dito. <clears throat> Dito pwede nang, ay, hindi ko nadala yung aking itak. Nakalimutan ko yung aking itak ah. Ito. Yan, pinuputol na yan. Para lumaki yung mga bunga. Kasi pag hindi natin tinanggal yung puso, yan, tuloy-tuloy yung paghaba ng puso, tuloy-tuloy yan. So yung nutrients ng halaman napupunta dun sa puso sa halip na ilaki ng mga bunga. Yan. So kailangan talaga matanggalan kaagad ng puso kapag okay na yung bilang ng, yan, anong tawag ninyo sa Tagalog? Sa amin kasi sapad eh. Sapad ang tawag namin dito. Yan. Oh, ito, may bunga na rin. Oh. Yan. Ah, dito. Kapag nabuo na to, kakaroon ng konting gap, pwede nang putulin yung puso. Ah, di ba? Tingnan nyo, oh, kahit dito, ang ganda ng kalamansi, oh. Yay! Yan. Yan ang <laughs> tanim ni Kuya Koy. Ha? Sabi ng iba, eh, tamad daw ako kasi Kuya Koy daw eh. Kukuya Kuya Koy. Hindi po. <laughs> Ay, nako. May mga taong nagsasabi eh, nung mag-isa pa lang akong dito, nagmi-maintain ng aking mga halaman at nagtatanim ako ng iba't ibang gulay. Sabi nung isa ditong residente eh, minsan lang daw sila nakakita ng ganong kasipag na tao. At nagpapasalamat naman tayo dahil nagiging tayong magandang halimbawa sa iba. Oh, yung sabi ko sa inyo na sinubukan kong tikman yung bunga ng santol na to, oh, na nasobra pang asim nung panahon na yon. After 1 month, ay napakasarap na. Ito, oh, hinog na hinog na, oh. Eh, salamat at nadatnan pa ka. Nadatnan ko pa kayo. Oh. <laughs> Ay, lalaki ng bunga, oh. Oh. Medyo huli na kasi itong namunga eh, kaya ayos, di ba? Makakatikim pa tayo ng santol. Hindi lang tikim kundi <laughs> kain kasi ang dami pang bunga, oh. Hihi. Yan. Yung ibang puno ng langka, oh, langka, ng santol eh, naglaglagan na yung bunga eh. Kasi mas nauna silang namunga. Andun, dami pa doon. Dami pang santol doon sa gawing yon. Yan. Ito naman mga gmelina eh. Hinayaan ko lang to kasi dito yung dinadaanan ng tubig. Medyo lowland na kasi to eh. So para hindi ganong dumami yung damo, sinabi ko sa katulong ko na palakihin natin itong mga gmelina dito. At least meron tayong good lumber. Yan, pero in between may mga saging. Oh, saging na saba. Yan. Kaya ito naman pili oh. Yan, ganda ng puno. Straight na straight. Yan. Hindi ko rin yan pinapaputol.
Ito may mga kuyaw-yaw. Yan. Yan. Punong kuyaw-yaw. Kaya maganda yung santol, tingnan mo, oh. Di ba? Malilim sa ilalim. Although may mga damo, pero hindi ganun kaya kasukal. At yan. Pinahawanan ko to at saka tinamnan ng saging. Saging na saba. At yan na, oh, nag-flourish na. May mga konting kakao. Yan, medyo bansot yung kakao natin. Grafted na to galing sa Department of Agriculture. At pag nilagyan natin yan ng pataba, ay lalago din yan. Oh, yan oh, may konting gulayan. Oh, may talong. At dito, in-spray ng pamatay damo kasi ginapangan na yung mga sili. May konting sili. Yan. Ho, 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 ho. Ang sarap ng buhay dito sa bundok. Yan, tingnan nyo, pag nilingon na natin yung dinaanan natin, ang ganda ng tingnan, di ba? Yan. Kapag masipag ka sa lupa, ay bibigyan ka rin ng lubos na biyaya. Pero kung tatamad-tamad ka, di ba? Di kayo nagtataka bakit yung mga magsasaka, yung mga tao sa bundok ay napakalalawak ng mga lupain pero hikahos. Oo. O, i-exempt na natin yung talagang masisipag, ano? Pero karamihan talaga naghihikahos dahil sa katamaran din eh. Di ba? Katamaran, kulang sa kaalaman, at kulang din sa koordinasyon sa mga kinauukulang mga ahensya ng gobyerno para sila ay matulungan, di ba? So kailangan talaga maging aktibo, no? Proactive yung ating mga government agency sa pagtulong, pag-abot ng kanilang tulong, mga programa para maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga remote na mga lugar tulad nito. No? Sa bundok to eh. Pero tingnan nyo, mga kaibigan, no? Ako ay lubos naman nagpapasalamat dahil nakahanap ako ng napakasipag na katulong, no? Farm helper ko. As in, napakasipag talaga. Kaya hindi ako nanghihinayang na tulungan siya sa kanyang pangangailangan sa pamilya. Dahil sa, tingnan nyo naman, oh. Ano, ito mga tanglad. Oh, kung sino yung nangangailangan ng tanglad dyan, message lang kayo sa akin. Ito, pwede ninyong bilhin na pangtanim. O kaya ilagay ninyo sa inyong mga minamarinate na mga lulutuing bahay. O kaya sa restaurant. Oh, marami yan na tanglad, oh. Yan. Kalamansi, contact nyo rin ako kung kailangan nyo ng constant na supplier. No, magsusupply ako sa inyo. Kasi tuloy-tuloy yung aking pagtanim. Yan. Itong papaya. <laughs> Para uso lang. Yan yun, may kwan dito, oh. May hinog ng papaya, oh. Mamaya, pag nakita to ng uwak, titirahin na naman to. You know. Hinog na, oh. Oh, di ba?
Yan. Ito mga lansones ko, oh. 50 puno to. At may progress na rin. Diba? Lansones, kalamansi ulit, nakapahabol. Yan, may papaya, saging, kakao. Oh. Magugutom ka pa ba sa ganitong klaseng lupa? Di na, di ba? Oh, may papaya, pwede mong gulayin. Yan, pwede mong ilagay sa tinola, pwede mong kainin ng hinog. Oh, yung kalamansi, di ba? Pwede mong ibenta. Either raw, kaya processed. Saka hindi na rin kukulangin ng vitamin C yung mga anak mo dahil sa, yan pa lang oh, isang puno lang sulit na eh. Napakaliit pa. Oh, yan. Kaya sa mga nakakapanood itong video ko, eh, wala akong dahilan para magyabang. Kasi ito, grabeng pagod talaga. Tingnan niyo yung bunga, oh. Oh, sana ay ma-motivate kayo na habang malakas pa yung katawan niyo ay gawin na niyo kung anong nararapat para sa inyong kinabukasan. Kasi nagtatanim ako nito, ganun yung mindset ko eh. Okay, sige, magpapagod ako ngayon kasi kaya pa ng katawan ko. Papagod, nagpapagod, trabaho ng trabaho, kahit mag-isa. Oh, pero kapag lumipas na yung panahon, takdang panahon, at pwede nang pabungahin yung ating mga tanim, ito ang makikita mo. Lahat ng sanga ay yumuyuko dahil sa bunga. Oh. Napakababa pa niyang kalamansi na yan. Ito ay minarkot ko ha. Doon sa initial kong 80 trees. Oh. Yan, bumili muna ako ng 80 na grafted. Nung medyo matataas na, kasi ayoko na masyadong tumatangkad. Tulad niya, no? Diba, pag masyado nang tumangkad, imamarkot ko yung sanga at ililipat ko yon. Ito na yon. Ito na yung mga karagdagan kong markoted na mga kalamansi. Grabe oh, parang bonsai oh. Tingnan nyo, close up nyo yung bunga oh. Grabe oh. Lagpas tuhod lang to eh. Grabe, tingnan nyo yung mga sanga oh. Yan, nagyuko na dahil sa bigat ng mga bunga. Yan yung bunga oh. Oh. Yan. So ito encouragement to, no. Nakakapagod, magastos sa simula. Kapag nagpapalago pa lang tayo ng mga halaman. Minsan nakaka-disappoint. Grabe yung stress, oh, depression. <laughs> Depression kasi wala ka pang kikitain eh. Pero kapag sapat na yung gulang ng halaman para mamunga, ha, kasi kahit saan ka lumingon may bunga. At kapag namimitas ka, hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa. Ha? Oh, yan na. Diba? Yan na. Oh. Yan. Diba? Yan. Kaya may nag-comment sa akin sa isa kong video na masyado daw akong madaldal. <laughs> <laughs> Kaya nga vlogging eh. Di ba? Oh. Kasi pag nagtatrabaho kami dito, wala kaming imik. Puro lang kami trabaho. At napapanis yung aming mga laway dahil sa puro lang talaga trabaho, walang gaanong conversation. Oh, ngayon naman na nagba-vlog ako kung ano yung aking ginawa, eh, makinig kayo, di ba? Dahil tiyak may matututunan kayo dito sa aking mga ginawa. Yan. Hanggang sa ngayon pala, hindi pa nalalaglag yung bunga ng santol. Oh. Oh, medyo malilim, mga kaibigan, ha. May nagbabadyang ulan na babagsak. Yan. Tingnan yung santol, oh, naglalaglagan na. Dito pala, nagpahabol ako ng mga saging. Oh, saging. <laughs> Nyog. Nyog at saka kasoy. Yan yung kasoy, oh. Yan. So, itong portion na to, na may mga papaya na doon, no, nagpatanim pa rin ako ng mga kasoy. Alternate siya sa mga nyog. Yan. Eh, ano bang kwenta ng kasoy? Masarap yung kasoy, di ba? Yung cashew nuts. Yon, ang sarap. Kapag na-process na yon, di ba? Sarap ng mga nuts na yon. Yan, oh, tingnan niyo, oh. Kasoy yan. Yan. So ito, approximately 500 square meters ay pinuno na natin ng kasoy. Siyempre, may mga existing na rin na mga tanim tulad ng papaya sa dulo at saka nyog. Yan. Ito na yung santol, oh. Daming bunga na laglag na, oh. Ito na yung magiging organic fertilizer. At sa taas, ang dami pang bunga, oh. Yan. So makakapitas tayo ng dadalhin natin sa bahay at tingnan natin kung pwedeng makayod pa, no, para makapag-imbak tayo ng pwedeng gulayin sa panahon na wala ng bunga ng santol. Oh, yan ha. Paano ba mag-vlog na hindi nagsasalita? <laughs> Ayan, oh. Yan, puro bunga. Close up nga. Close up. Yan. Yun. Meron akong pa dito. Kapwa ko magsasaka na sabi niya, "Kung bibili ka, sir, ng mga dagdag na pananim mong kalamansi, eh, magpapasabay ako." So, nung bumili ako ng dagdag, ay nagpasabay siya ng tatlong puno, ano, mga grafted na kalamansi. At sabi niya, "Nakakainggit naman kasi, sir, kung nagpipitas ka at ako'y hindi." Oh, kasi natatanaw niya yung aking farm eh, mula sa kanilang bahay. So sabi ko, "Oh, sige, magtanim ka rin." Pero dahil sa wala siyang gaanong time na alagaan yung mga halaman, hindi naman namumunga ng tulad nito. Samantalang ito ay hitik na hitik sa bunga. Oh, so ano ang pagkukulang doon? Yung pag-aalaga, di ba? Ang halaman, kapag pinabayaan, ay hindi mo siya maaasahan.
Di ba? Kaya kailangan asikaso. Parang pamilya din. Kailangan lang mga anak natin ng tender love and care. Sa halaman ganun din. Di ba? Eh, minsan mas napapamahal tayo sa ating mga halaman, sa lupa. Pero ginagawa naman natin yun kasi motivated tayo na bigyan ng magandang kinabukasan yung ating mga anak. Kaya itong mga halaman na nandito sa paligid, tulad niyan, may mga langka ako ditong tinanim, nakahilera. Hindi ito aviarch ah. Mga native lang itong langka. Pero yung pinagkunan ko ng buto nito ay napakatamis ng pulp ng bunga. Napakatamis. Kaya sabi ko, pararamihin ko itong langka na to. Ayan. So dito, dati masukal din to, puro to damo. Pero yan, may mga alternate na siyang guimaras na mangga, niyog, avocado. Ito may, ano tawag dito, suha. Lukban. Yan, suha. Yan. So ito yung sabi ko sa aking katulong, not necessarily papatayin mo lahat ng damo. Basta mahawanan mo lang siya, tulad nito nasa ilalim na ng kahuyan, ay maganda na para sa tingnan, ano, masaya na ako. Kasi nakikita mo na yung mga maliliit na niyog na pahabol. At may mga kulisap, nakabili na ako ng Furadan. So lalagyan ng Furadan yung talbos ng mga niyog na yan para luminis na yung mga susunod na dahon. Yan. Okay. So nakaikot na tayo, mga kaibigan, sa aking farm. No, kahit saan ka lumingon, puro yan tanim. No? Dito okay lang, may konting balance ng damo, okay lang yan para may canopy doon sa, parang may mulching sa lupa na hindi gaano matigang. No? Ito yung lutuan ng kopra. Oh. Maliit lang siya. Dati ay 200 plus lang yung nasusungkit na bunga ng niyog dito. Pero ngayon ay mahigit 500 na. Oh, ibig sabihin, dumadami na yung bunga ng aking mga niyog. Kasi nung nabili ko tong lupa na to, iilan na lang mga natirang <laughs> puno ng niyog. Iilan na lang, tingnan mo yung mga matatangkad, oh. Iilan na lang. Yan. Mabibilang lang sa daliri. Pero yung mga gano'n, no, yung mga pahabol na niyog, yan, oh, namumunga na yan. Ayan, dahilan kung bakit dumadami na rin yung aming nagiging produkto, no, yung aming kinukopra. Yan, dumadami na. Yehey. Kaya, yan, yung dentistang farmer, yan, madalas din siya mag-vlog tungkol sa kanyang farm at kasing edad din nitong aking farm, yung kanyang farm. Yan, mga good influencer to ng mga professional na may hilig sa agriculture. Yan, padamihin natin yung ating mga uri sapagkat Tayo ay magiging magandang impluwensya sa kinabukasan ng ating bansa sa larangan ng agrikultura. Okay? Tingnan nyo yan, oh. May tanglad, kalamansi, may guimaras na mangga, may mga saging, oh. Halo-halo saging ko dito. May senyorita, saba, lakatan, bunguran. Oh. Bunguran dito sa amin sa Bicol. Yan, oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda na yung paligid. May dragon fruit. Yeah? Ang dami nating kalamansi. At yung kasoy. Ito yung mother plant ng kasoy ko. Nagsimula lang siya sa isang puno at namunga ng napakarami. Yan ay 2.5 years old pa lang, oh. Yan. At diyan ko kinuha yung mga buto na mahigit 100. Pinatubo ko at yun na, nailipat na dun sa dulo. Yan. Dun sa approximately 500 to 700 square meters. Yan, magiging concentration yan ng ating mga kasoy. At dito, mayroon ding alternate na kasoy. Dito sa parte na to na in-alternate ko sa dragon fruit. Kasi yung dragon fruit, hindi naman gaanong tatagal yan eh. At medyo pahirapan yung pag-aalaga ng dragon fruit dahil sa fungus. Okay. Salamat sa mga nagtsatsaga nitong aking vlog tungkol dito sa aking farm. At kung madalas man akong nagsasalita o naiingayan kayo sa aking pagsasalita, ay pagpasensyahan nyo na. Nawa ay meron kayong natutunan. Okay. Yan, tingnan nyo yung bunga ng niyog. Ang dami, oh. At bumabagsak na yung ulan. <laughs> Namimitas pa kami ng kalamansi. Okay, God bless you all. Bye-bye.